Lalayas muna ako, guys. Punta ko ng 5 riyal. Yung ikaw bang utusan sa amo na mamili? <laughs> Parang kinakabahan ako. <laughs> Kasi bihira lang ako yung, siguro naka 3 times na rin ako yung ako inutusan niya mamalengke. Eh ngayon, siyempre, matagal na yun. Ngayon ako na naman ulit lalabas. Parang kinakabahan ako. <laughs> Yung hindi ka na ba sanay kasi nasanay ka na kasama sila. Ngayon, ako lang. Inantay ko pa yung driver. Inutusan pa. Punta kami sa 5 riyal, guys. Mag-video ako doon kung anong mga mura talaga doon, guys. Lahat. Lahat doon 5 riyal lang. Kaya mag-video ako doon para makita nyo. Kaso wala akong net. Ano lang, i-reload ko lang. Okay? Halimaw. <laughs> Anwar Gelo. <laughs> 5 riyal lang, guys, oh. Saan yung counter? Wala, 5 riyal, no? Sopi. Bye-bye. Mapi katir kalam inti. Bali na inti gata ratib. Guys, 5 riyal lang dito, oh. Mura. Dito lang yan sa Pricey. Okay. Grabe, oh. Lahat yan 5 riyal, guys. 5 riyal cash. Ang mura dito, guys. Ito ng sabon. Ang mura dito. Ito na. Wala tayong sabon. Kasi wala tayong sabon. Glow Beauty Soap. Ito na lang. Okay, guys. Balik natin ito. Balik natin kasi ano yung facial dyan.
Okay. Ito tayo ulit. Yung shampoo. Ito. Daming Vaseline, guys. Lotion lang hanapin ko, guys. Buka natin to. Okay. Bye. Ito yung cream, isang cream. Hayaan mo na. Ito yung hinahanap ko. Okay. Lalayas na ko, guys. Punta na tayo doon. Yalla. اسكت. Sili sili. Sili sili yan.
وين صابون؟
خلاص، هنا موجود، أنا أعطيك أنت. تعالي بس.